Ang squirrel, oh. Pasaway ka, nandiyan ka pala. Aba, nakikinig ka lang, ha, oy. <laughs> Hala. Tapos dito ang bahay ng bubuyog. Ayan, oh. <laughs> Yun pa rin siya, oh. Ting! Nakalaylay yung buntot niya. Hoy, gumalaw na siya. Ayun na. Oh, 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 nawala na. Ayun na siya sa taas. Nagtago. <laughs> Winter na naman kasi kaya ayan, nagpapakita na naman sila. Nandito na naman sila. Ano? Diba? Ang ganda pa naman ng ano, bulaklak ng bougainvillea. Ayan. Tapos, dito ang kape. Ayan, oh. Ayun, kinitkit ng ano, ningatngat ng ibon. Ito ang kape, bunga ng kape. First bunga ng kape namin dito.